Ano ba? Hindi pala nakabukas. <laughs> Ay, nako. Balik na kami guys kasi mahirap yung daanan. Hindi makaakyat yung motor. Oh no, oh my God! Ano ba yan? Ang putik. Oh, oh no, oh no. Ah, oh no, oh no. Pabalik na kami guys. Lord. Jesus. Nakidanda. Di ba nawawalan ka ng preno? Hmm. <laughs> Nakakatakot naman dito. Nakakatakot ang ano, ang daanan. Balik na kami guys kasi ano, hindi makaakyat yung motor nila kay doon sa ano ko. Ah, hindi naka-vlog kanina, hindi naka-open. Kaya pala. On. Ah. <laughs> Ang ganda. No. Ah, temporary road, road close. Kaya pala na ano, naka-sign doon na close pala. Dumiretso pa kami. Ay na guys. Oh Lord. Salamat Lord at naligtas na ano, nagka, naka